Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nasiraan nga ng uh, sasakyan itong si Alex at Amira habang sila ay magkasama. Subalit may isang tao rin naman na may kasama nga sila. Ngunit uh, dahil nga sa naging uh, sira ng sasakyan na ito ay medyo matatagalan pa na sila ay may stranded. Samantala, ito namang si Rose ay tila ba tulala at tinanong nga siya ng kanyang mga katrabaho kung okay lang ba siya dahil uh, talagang uh, wala siya sa sarili niya at uh, sinabi naman ito na pilit niyang tinatawagan si Alex dahil nag-aalala siya at hindi nga ito sumasagot sa tawag niya. Sinabi naman ng katrabaho niya na tawagan daw ang kanyang kapatid na si Amira at uh, doon na lamang mga musta. Ngunit tila ba wala ngang uh, uh, tiwala itong si Rose sa kanyang kapatid. Siguro dahil na rin sa naging nakaraan nito nila Alex at Amira. Subalit dito na nga ba muling mabubuo ang kanilang pagmamahalan at paano na nga ba si Rose na ngayon ay umaasa na matutuloy ang kanilang nalala, um, parating na kasal. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa mas umiinit na mga tagpo, dito nga lang sa Makiling.